Hello mga Eklabo! Tara na, gumawa na tayo ng napakasarap na buko salad. At alam ko marami sa atin makaka-relate sa akin. Paano nga ba gumawa ng buko salad? Meron nga pala tong fruit cocktail. Tapos naglagay tayo ng fresh coconut. Bali, yung coconut yung hahanapin nyo pagka gumawa kayo ng buko salad. Ayan na nga, nilagay na nga natin ang ating fruit cocktail at saka yung ating buko. Tapos halu-haluin muna natin to. Tignan nyo naman yung paghahalo ko. Ingat na ingat yarn. <laughs> Tapos, isusunod natin ilagay yung ating nata de coco at saka yung kaong. So, bili lang kayo niyan sa supermarket. Marami yan. At hindi mawawala ang ating uh, all-purpose cream. So, yan. Maglagay tayo niya ng marami para mas masarap yung ating buko salad. Tataka ko kung bakit hindi colorful yung buko salad ko. Kaya naglagay pa ako dito ng nata de coco ulit na kulay red naman. Tignan nyo naman, di ba? Pampaskong pangpasko talaga yung design ng ating uh, ano dyan, buko salad. Tapos naglalagay na nga pala ako dito ng cream densada, pampatamis ng ating buko salad. Again, pwede kayo maglagay ng condensed milk, depende na nga sa taste niyo yan. Then ako kasi kondensada lang yung nilagay ko para naman uh, hindi super tamis yung aming buko salad. Dahil marami siyang ingredients, nalagay pa ako ng extra na ating all-purpose cream para mas creamier yung ating buko salad. At ito na nga yung ating buko salad. Salamat sa panonood. Sa uulitin. Yum yum!